Pan, mga kabalasik, start na naman tayo magpatuka, 4:30. Ang ating mga alagang manok. Yan, start na tayo. Yan, ganyan lang naman ako magpatuka. At payat, dadagdagan. Hop, ya. Hop. Hop. Uy. Sarapan. Ito, mga kabalasik. Ganda sikat ng araw, oh. Napakasarap sa katawan, mga kabalasik. Ang alaga ng manok. Ayan. Sarap. Mga kabalasik, start na tayo. Mamaya-maya, uwi na naman. Yan, kabalasik. Nalanta yung papaya ko. Papaya. Itang balasik. Okay. Painom naman maya-maya.